Mahigit dalawang libo't pitong daang magsasaka ang nabiyayaan ng e-titles para sa mahigit apat na libong ektara ng lupa sa Caraga Region. Samantala, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pulong ng mga opisyal sa iba't ibang L G U sa rehiyon na apektado ng kalamidad. Yan ang ulat ni Jaira Mondez ng P T V Davao.
Lubos ang pasasalamat ng libu-libong agrarian reform beneficiaries sa Caraga Region matapos na mapasakamay ang electronic title o Certificate of Land Ownership Award o C L O A sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Pasalamatan lang si Mister President Ferdinand Marcos sa iyang mga programa nga ginatag sa labi na gyud sa mga mag-uuma nga iyang natabangan.
Isinagawa ang pamamahagi ng e-title sa provincial capital ng Agusan del Sur. Ayon sa Department of Agrarian Reform, aabot sa two thousand seven hundred sixty-nine beneficiaries ang makikinabang sa higit four thousand na hektaryang lupain sa buong rehiyon. Nasa eight point nine million pesos na halaga naman ng farming equipment ang iginawad sa labing isang A R Bs organizations sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program. Itinurn over ng Pangulo ang walong farm-to-market roads na nagkakahalaga ng one hundred ninety-four million pesos sa rehiyon. Kabilang ang probinsya ng Surigao del Sur kung saan dalawa sa Tago at San Miguel, habang tigi-isang F M R sa Cagwait, Madrid, Carmen at Barobo.
Din- Binigyan namin ng tibay yung kasama sa Emancipation Act na hindi lamang titulo ang binibigay, kundi pati suporta, pati makinarya, all of these things na pagsuporta sa amin.
Binisita rin ni Pangulong Marcos Junior ang Provincial Soils Laboratory ngayong araw sa Capitol Complex sa Prosperidad, Agusan del Sur. Kasama si Australian Ambassador to the Philippines, Hae Kyung Yu at ibang mga opisyal sa Caraga Region. Layunin ng Soil Laboratory ang makapagbigay ng libreng soil analysis services sa mga A R B at mga magsasaka sa Agusan del Sur na makakatulong sa pagpapababa ng production cost. Ginagamit ang soil analysis upang matukoy ang angkop na dami at uri ng abono para mapalago ang kalidad ng produksyon. Namahagi naman ng cash assistance si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga L G U at probinsya ng Caraga Region. Sa situation briefing sa naging epekto ng shear line at trough ng low pressure area kung saan kasama ng Pangulo ang mga opisyal ng iba't ibang probinsya at L G U. Nakatanggap ng forty million pesos na assistance ang Agusan del Sur, habang thirty-five million pesos sa Surigao del Sur. fifteen million pesos ang natanggap ng Agusan del Norte at ten million pesos ang Surigao del Norte, habang nakatanggap naman ng twenty million pesos ang Butuan City. Nagpapasalamat ang mga opisyal sa rehiyon sa naging tugon ng Pangulo upang matulungan na makabangon sa epekto ng mga kalamidad. Mula rito sa P T V Davao, Jaira Mondez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.